Kinumpirma naman ng Philippine Navy na ilang taon nang ginugulo ng China ang mga linya ng komunikasyon ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon kay Navy spokesperson for W P S, Commodore Roy Trinidad, tatlo hanggang apat na taon nang tumataas ang cyber interference ng China sa mga device ng Pilipinas sa karagatan, maging sa mga land-based equipment at cellphone. Sa press briefing sa Campo Aguinaldo, sinabi ng opisyal na posible ring mas o mas matagal nang ginagawa ito ng China, partikular na sa bahagi ng West Philippine Sea. Ginawa ni Trinidad ang pahayag matapos una nang iulat ng Philippine Coast Guard na nakatanggap ito ng signal interference sa tensyonadong teritoryo. Pero nang tanungin ng D Z R H kung may na-pick up o posibleng narinig ba ang China sa mga operasyon ng Pilipinas, pinawi ng Commodore ang pangamba at sinabing wala itong significant effect.
Minimal naman yung effect niya because the interference on the electronic equipment do not reach the stage that they will interfere with the navigation. These are more on the communications. So radio transmissions, on land, cell phones. But on the overall impact on the operation, they do not really cause a significant impact.